Mapagpalang araw po sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya, mga kapatid sa ating Amang Diyos, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo. Kamusta po kayo? Isang mapagpalang araw po sa inyo, mapagpalang gabi o kung nasan man kayong lugar sa amang mundo, sa amang bansa. Ang pagpapala at biyaya ng ating Amang Diyos ay sumaatin pong lahat. Mga kapatid, meron pa po ba tayong oras sa pagbabasa ng Biblia o pakikinig ng salita ng Diyos o pagpunta sa church? Meron pa po ba tayong panahon dito o mas meron tayong panahon sa makamundong bagay sa mundong ating ginagalawan na mas nais nating mamasyal, makipagkwentuhan sa iba, makipagkismisan, at wala na tayong panahon sa pagbabasa ng salita ng Diyos o pakikinig ng salita ng Diyos? Dahil tayo ay nalululong sa ating pong gawain sa araw-araw, kung ano man ang ating mga ginagawa, at nakakalimutan natin ang Diyos na nagbigay ng buhay sa atin at lumikha sa atin. Mga kapatid, ang bidyong ito ay ginagawa ko upang mas makilala at maintindihan po natin saan ba tayo nagmula, sino ba ang lumikha sa atin, at sino nga ba ang Panginoong Hesukristo na ipinadala ng ating Amang Diyos. Kilala po ba natin ang Panginoong Hesukristo na siyang tumubos ng ating mga kasalanan at upang tayo ay magkaroon muli ng buhay na walang hanggan? Mga kapatid, samahan niyo po ako na ating pag-aralan, unawain at intindihin ang nakasulat sa Biblia mula sa Lumang Tipan hanggang sa Bagong Tipan. Atin pong saliksiking mabuti at ating intindihin at unawain ano nga ba ang gustong iparating sa atin ng ating Diyos na nasa langit, ng Panginoong Hesukristo at ng Espiritu Santo sa bawat nakasulat sa bersikulo ng Biblia. Sama-sama po tayong matuto at sama-sama tayong maligtas at makaharap sa ating Amang Diyos na nasa langit, sa Panginoong Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, na tayo ay aawit sa kanila, magpupuri, mananampalataya, sasamba ng may pag-ibig at paggalang. Pag dumating na ang panahon na tayo ay kunin ng ating Amang Diyos at ibalik sa kanyang kaharian. Mga kapatid, ang ating pong pag-aaralan ngayon Kung mapapansin niyo po ang Matthew chapter 1 from verse 1 to 16, ito po yung mga lahi o kung saan nagsimula ang lahi ng ating Panginoong Hesukristo nang siya ay nandito sa lupa. Sa verse 1 to 16 po, narito yung mga pangalan ng pinagmulan, yung pag-uugnay kung kanino ba nagsimula, sino yung sumunod, hanggang dumating po ang ating Panginoong Hesukristo. Napakarami pong nakasulat na pangalan from verse 1 to 16 kung inyo pong babasahin ang lahat ng ito. Pero kaya nga po nandito ko upang tulungan kayo. Sino-sino ang mga taong ito? Atin na pong simulan sa verse 1. Ang aklat ng lahi ni Hesukristo na anak ni David, na anak ni Abraham. Anak ni David na anak ni Abraham. Verse 2, naging anak ni Abraham si Isaac, at naging anak ni Isaac si Jacob, at naging anak ni Jacob si Juda at ang kanyang mga kapatid. Verse 3, at naging anak ni Juda kay Tamar si Pares, at si Sara, at naging anak ni Pares si Esrom, at naging anak ni Esrom si Aram, at naging anak ni Aram si Aminadab, at naging anak ni Aminadab si Naason, at naging anak ni Naason si Salmon, at naging anak ni Salmon kay Rahab si Booz, at naging anak ni Booz kay Ruth si Obed, at naging anak ni Obed si Jesse. Bakit po natin binabasa ang mga pangalan na ito? Sabi ko nga, para mas malaman po natin kung saan nga ba nagsimula ang lahat. Kaya po kailangan nating basahin ang bawat detalye sa Biblia. Ipagpatuloy po natin. At naging anak ni Jesse ang haring si David. At naging anak ni David si Salomon doon sa naging asawa ni Urias. Sino ba si Urias? Malalaman po natin yan kung patuloy kayong makikinig ng mga bidyong ito. Makikilala po natin ang mga taong ito na nakasulat sa Biblia. Versikulo 7, at naging anak ni Solomon si Reboam, at naging anak ni Reboam si Abias, at naging anak ni Abias si Asa. Verse 8, at naging anak ni Asa si Josaphat, at naging anak ni Josaphat si Joram.
At naging anak ni Joram si Osias. At naging anak ni Osias si Joatam, at naging anak ni Joatam si Akas. At naging anak ni Akas si Ezekias. At naging anak ni Ezekias si Manases. At naging anak ni Manases si Amon. At naging anak ni Amon si Josias. Napakarami po mga kapatid, di ba? Ang mga lahi o mga ninuno ni Jesu-Cristo. At naging anak ni Josias si Jeconias at ang kanyang mga kapatid ng panahon ng pagkadalang bihag sa Babylonia. At naging anak ni Josias si Jeconias at ang kanyang mga kapatid ng panahon ng pagkadalang bihag sa Babylonia. Mga kapatid, ipagpatuloy po natin. At pagkatapos ng pagkadalambihag sa Babylonia, ay naging anak ni Jeconias si Salatniel at naging anak ni Salatniel si Zorobabel. At naging anak ni Zorobabel si Abiud, at naging anak ni Abiud si Eliaquim, at naging anak ni Eliaquim si Asor. Verse 14, at naging anak ni Asor si Sadok, at naging anak ni Sadok si Akuim, at naging anak ni Akuim si Eliud. At naging anak ni Eliud si Eleazar. At naging anak ni Eleazar si Matan. At naging anak ni Matan si Jacob. Ito na po ang verse 16. At naging anak ni Jacob si Jose na asawa ni Maria. Sino po si Maria? Na siyang nanganak kay Jesus, na siyang tinatawag na Kristo. Si Maria po ang nanay o ina ng ating Panginoong Jesu-Cristo, sapagkat siya ang nagsilang sa ating Panginoong Jesu-Cristo. At si Jose na kanyang asawa ay isa po sa ninuno ng ating Panginoong Jesu-Cristo. Hindi po niya totoong tatay si Jose dahil ang kanyang tatay ay ang ating Amang Diyos na nasa langit. Ginamit ng ating Amang Diyos ang kanyang Espiritu Santo upang si Maria ay magdalang tao at isilang ang nag-iisang bugtong na anak ng ating Amang Diyos. Ngayon mga kapatid, malinaw po ba sa inyo ang ating mga binasa? Napakarami ng sali-saling lahi.
Bago ipanganak ang ating Panginoong Hesukristo. Bago siya dumating sa mundong ating ginagalawan. Bakit siya ipinadala ng Amang Diyos? Upang tubusin ang ating mga kasalanan at upang tayo ay magkaroon po ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, babasahin po natin to hanggang versikulo 20 at ipagpapatuloy po natin sa mga susunod na araw. Versikulo 17, ang sabi rito, sa makatuwid ang lahat ng mga salit-saling lahi buhat kay Abraham hanggang kay David ay 14 na salit-saling lahi. At buhat kay David hanggang sa pagdalang bihag sa Babylonia ay 14 na salit-saling lahi. At buhat sa pagkadalang bihag sa Babylonia hanggang kay Kristo ay 14 na salit-saling lahi. 14, mga kapatid, na salit-saling lahi. Ngayon po, may napupulot na tayo mga aral, mga kapatid. Nag-uumpisa pa lang tayo sa pagbabasa ng Biblia, pero ang dami na po nating napupulot at natututunan at nalalaman sa katotohanan sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Sabi sa versikulo 18, at pagkapanganak nga kay Hesukristo ay ganito, nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose. Sino si Jose? Isa sa ninuno ng ating Panginoong Hesukristo. Bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. So hindi pa kasal si Maria at si Jose, ay nagdalang tao na po si Maria sa pamamagitan ng Espiritu Santo ng Diyos. Malinaw, mga kapatid, Biblia ang nagsasabi na nabuntis si Maria at nagdalang tao dahil sa Espiritu Santo ng Diyos. Okay? Versikulo 19, at si Jose na kanyang asawa, palibhasa ay lalaking matuwid, at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. So nagpasya si Jose, mga kapatid, na hiwalayan si Maria. Kasi nabuntis si Maria nang hindi pa sila nakakasal o hindi pa niya nagagalaw.
At gusto niyang hiwalayan ng palihim si Maria na kanyang mapapangasawa. Versikulo 20, datapwat, samantalang pinag-iisip niya ito, narito ang isang anghel ng Panginoon. Kaninong anghel? Anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. So sa panaginip ni Jose, nagpakita ang anghel ng Panginoon at sinabi sa kanya na huwag siyang mangamba o huwag siyang matakot sapagkat ang dinadalang bata sa sinapupunan ni Maria na kanyang mapapangasawa ay sa Espiritu Santo ng Diyos. Napakalinaw mga kapatid, buhat sa Diyos. Diba? Ito nga yung hindi natin makakalimutan. Ito yung walang katulad na kapanganakan. Isang birhen na babae, isang Maria, ang nabuntis. At ang kanyang ipinagbuntis ay ang ating Panginoong Hesukristo. Ang Panginoong Hesukristo na siyang magliligtas sa sanlibutan at sa ating lahat. Na tutubos, na tumubos ng ating mga kasalanan at naging daan upang tayo'y magkaroon ng buhay na walang hanggan at muling makaharap at makapiling ang ating Amang Diyos sa kanyang kaharian. Mga kapatid, nandito pa lang tayo sa umpisa ng mga chapter at bersikulo ng Biblia, ay marami na po tayong nakikita at napupulot na aral at nalalamang katotohanan. Sa Mateo chapter 1, verse 1 to 20, dito nakita po natin ang salit-salit lahi ng ating Panginoong Hesukristo hanggang siya ay isilang at kung paano siya dumating sa mundong ito. At kung sino ang nagsilang sa kanya. At kung paano nabuntis si Maria sa pamamagitan ng Espiritu Santo ng Diyos. Kaya mga kapatid, kung gusto niyo pa po na mas lumalim pa sa salita ng ating Panginoon, magpatuloy lang po kayo na manood ng ating mga video. At atin pong sabay-sabay na aralin, intindihin at unawain ano nga ba ang nilalaman ng Biblia? Ano nga ba ang kautusan ng Diyos? At sino nga ba ang Panginoong Hesukristo sa buhay natin? Kaya mga kapatid, patuloy ko kayong hinihikayat na manood ng ating mga video o ng mga iba pang preaching o yung mga nagtuturo tungkol sa salita ng Diyos upang mas makilala niyo po Ang Diyos na lumikha sa atin, ang ating Amang nasa langit, at ang kanyang bugtong na anak na si Jesu-Cristo, at ang Espiritu Santo na kumikilos sa ating buhay, sa ating puso, upang tayo ay maging matuwid at magbalik loob sa Panginoon. Kaya maraming maraming salamat po sa ilang minuto na tayo ay nagsama-sama, nakinig ng salita ng Panginoon at natuto. At naintindihan at naunawaan natin at nakita natin ang simula ng lahat. Muli po, ito po ang inyong lingkod, si Michael, na nagsasabing ang biyaya at pagpapalang ng ating Panginoon ay sumainyong lahat. At bago po tayo magtapos, tayo po ay manalangin ng maikling panalangin para magpasalamat sa Panginoon. Ama naming makapangyarihan, Panginoon namin Jesu-Cristo at Espiritu Santo, salamat po sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang makilala namin kayo ng lubos at makita namin saan ba nagsimula ang lahat. Paano kami nilikha, paano nyo ipinadala ang inyong bugtong na anak na si Jesu-Cristo upang aming mga kasalanan ay mapatawad at kami magkaroon ng buhay na walang hanggan. Alam namin, O Lord, na patuloy kaming matututo sa iyong mga salita at mas makikilala ka pa namin at maipamumuhay namin ang iyong mga katuruan, ang iyong mga kautusan upang sabay-sabay kaming maligtas at makaharap sa inyong luklukan at doon magpuri, umawit, sumamba na may pag-ibig at paggalang at pananampalataya. Muli po, salamat sa pagkakataong ito. Salamat sa lahat ng biyayang ito na ibinibigay at pinagkakaloob mo sa amin. Itinataas po namin ang pinakamataas at walang hanggang papurit, pagsamba, pag-ibig at pagmamahal at pananampalataya namin sa inyo sa araw-araw at bawat segundo ng aming buhay. Ito po ang aming dalangin at hiling. In Jesus' name and to the Holy Spirit, we pray. Amen. Hallelujah. Muli po ay salamat mga kapatid at isang mapagpalang araw po sa inyo lahat.